Nanatili si Pangulong Marcos sa Malacañang kahapon para tutukan ang rally ng Iglesia ni Cristo sa Maynila na nananawagan ng transparency, accountability at justice kaugnay ng umano'y korupsyon sa mga flood control project. Kinumpirma ni P C O Secretary Dave Gomez na nakamonitor ang Pangulo mula sa palasyo pero wala nang ibinigay na iba pang detalye. Pinalakas din ang seguridad sa paligid ng Malacañang simula pa noong Biyernes at walang public engagement ang Pangulo kahapon. Samantala, sinupalpal naman ni P C O Undersecretary Claire Castro ang panawagang mag-resign si Marcos at sinabing matagal na nitong inaayos ang kalat na iniwan ng nakaraang administrasyon. Giit niya, mismong Pangulo ang nagpasimula ng masusing investigasyon para ipakita na kakampi siya ng publiko laban sa korupsyon. Ayon pa kay Castro, ang mga nananawagan ng ouster ay yaong tinamaan ng investigasyon. Binigyang diin din niya na lumalabas ng ebidensya at huwag umanong hayaang Team Itim ang grupong umano'y nagpapalaganap ng kadiliman at nais hadlangan ang pananagutan ng muling magdulot ng kalituhan. Ang itim ay tumutukoy sa tema ng kampanya ni Vice President Sara Duterte noong sinuportahan niya ang kandidatura ni Senator Imee Marcos sa nagdaang halalan.